Ito oh, malaki din oh. Kunin mo yun nga, Jabs.
Ito. Ay, ito.
Ayun oh, malaki naman din.
<laughs> Guys, para sa ano to? Para sa blender. <laughs> Bumili ko. Halagang 6,000 Nestle MILO. Ngayong araw nga ay simula ng aking bakasyon, so isang linggo mahigit ako hindi papasok. Naisipan nga namin mag-asawa na lumabas at bumili ng aming makakain. Kakatapos nga lang ng night shift niya pero ayan, ang dami pa rin niyang energy. Enjoy na enjoy talaga niya yung priority seat. Lagi siya kasi nakakaupo pagka nagbabiyahe kami. Dahil nga sobrang aga namin dito sa mall, tignan nyo at halos lahat ay sarado pa at nagbubukas pa lamang. Maaga kami pumunta dito kasi na-miss nga doon yung kumain ng toasted bread na merong itlog. Madalas nga sa toast box kami kumakain, pero ito first time namin tatry itong Yakun Kaya Toast.
Butter sugar toasted. Anong drinks mo?
Milo.
You have hot Milo?
Ah.
You have hot Milo? Lagot-lagot.
<laughs> Lagot-lagot. Lahat ng bawal kinakain. Grabe, sarap na sarap sa pagkain itong si Buntis. Hindi na ako nakakain agad dahil pinapanood ko siya kung paano siya kumain. Bawat kagat ay talagang ninanamnam niya. At pagkatapos nga namin kumain, ay dumiretso agad kami dito sa Donki. Diyan lang sa likod ng Polar para tumingin ng king crab kung meron silang binebenta ngayon. Matagal na kasi talaga namin gustong kumain ito pero hindi kami nakakabili. Yeah, hindi yung malaki ha. Ba't yung maliit pa? Baka bibira na lang tayo, maliit pa.
Jobs, kinakabahan ako.
King crab.
Ikaw pumili.
First time natin titingin ng king crab.
Ikaw pumili.
Naku po, Diyos ko, love.
Naku po, Diyos ko po.
Saan mo lulutuin yan?
Saan natin lulutuin to?
Sa ano? Sa talyase. Yung pabalokong na ganyan. Meron din sa loob yun, ano?
Hindi, laman niya. Ito laman niya eh.
Eh, ito.
Kumbaga, ito yan. Isang kalahati yan.
Ito yung malaki lang. Ayan.
Ay, ito oh, malaki din oh. Kunin mo yun nga, Jabs.
Ito.
Ayun oh, malaki naman din.
Ay, ito.
Ay, mahaba. Ay, mahaba.
Ay, hindi na lang. Wala, ang dami laman.
Ito na lang, para maiksi lang ako.
Kasi, sige. <laughs>
Mas marami ngayon, ano? Kesa nakaraan.
Bigla nga daw niya naisip na parang gusto niyang kumain ng sisig. Kaya ito bumili kami ng pork belly. Ano?
Pang sisig. Pero di ngayon. Ay, gusto ko.
<laughs> Huling-huli sa video. Ano ba gusto mo na yun?
Oo, gusto ko to.
Ano ba yan?
Yung dates na crunchy.
Sabi ko bumili na rin siya ng spring onion kasi magluluto nga ako ng bulalo. Pero pork lang yung gagamitin ko kasi ang hirap palambutin ng beef dito. Pati na din tong repolyong pang kimchi kasi masarap tong isama sa bulalo. Lalo na kung lalagyan pa namin ng mga patatas. At syempre hindi ito mawawala ang sweet pea. Igigisa lang nito sa madaming bawang at hoisin, napakasarap na.
Siya.
Hmm. Ano bilhin mo? Kunin mo na.
Isa na lang isa.
Oh, isa na lang isa.
Isang gano'n na ibili natin. Isa. Masisira kaya yun?
Hindi siguro. Pag nakarep naman. Pwede na, bilhin na lahat. Nung hindi na pabalik-balik dito. At ako naman ito ang paborito ko, ang sourdough. Ang sarap kasi sa breakfast ito, lalo na ito-toast mo siya tapos lalagyan mo ng maraming avocado at paminta. Napakasarap kainin ito guys. Dumaan na din kami dito sa Philippine Corner para tumingin ng mga iba pa namin mga kailangang gamit. At dahil sabi nga niya magagrab na lang doon kami pauwi. Kaya ito kumuha na ako ng dalawang sako ng aming kanin. Paborito ko tong Calrose rice from Australia. Ang sarap kasi niya tapos pwede mo na siyang gamitin pang sushi. At hindi rin nakaligtas itong dishwashing liquid. Todo pamimili na kami ngayon para wala na kami iintindihin sa mga susunod na araw. Habang namimili nga kami, inapansin namin itong Great Nestle Sale. Matagal na rin namin gusto magkaroon ng blender. Kaya ito sakto. Meron ka ng blender tapos meron ka pa mga Nestle product na libre. Kailangan mo lang maka 148 worth ka ng Nestle product. So go na tayo sa Nestle ah. Go na tayo. Inuna nga namin itong kunin yung mga kape at ipapadala din namin sa Pilipinas. Dahil parehas kami hindi umiinom ng kape. Sumunod nga itong MILO na napakadami.
1,
<laughs>
2.
<laughs> MILO everyday.
First time kong bumili ng ganitong MILO madami. Five. Para lang sa blender.
<laughs>
So ano ba?
Siyempre pumunta na rin kami dito sa cereal corner para hindi naman puro MILO lang yung bibili namin sa halaga $148. Napakadami nun, di ba? Kaya ito kumuha na ako ng dalawang Econo Pack ng Coco Crunch. Yummy!
So yun guys, para sa ano to? Para sa blender. <laughs> Bumili ko. Halagang 6,000 Nestle MILO. Di ba? Para sa blender lang to guys. Yun to. Alright, let's go. Bye na tayo. <laughs> Para sa blender. Bumili tayo ng MILO madami.
At ito pa yung mga iba naming nabili bukod sa mga Nestle product. Ang dami na naming binili ngayon, ang hirap buhatin. <laughs> Kaya nag-grab na talaga kami pa uwi. At ito na nga yung free blender na nakuha namin from Nestle product. Siyempre gawang Ninja kaya matibay ito. Ano guys, hanggang sa muli na lang. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye!